Kinukonsiderang fugitive ng Estado. Uh, may naglaba, may uh, nalabag po ba na batas sa uh, mga vlogger dahil ayon po sa Department of Justice, dapat i-cite in contempt ang mga vloggers sa binastos nila ang korte sa ginawang interview kay Bantag na pinaghahanap po ng batas. Ano po yung masasabi niyo dito, Mayor?
Na
Ano daw, Mayor, uh, ang uh, si ano si dating uh, Bucor Chief General Bantag kinokonsidering kinokonsiderang fugitive ng Estado. May nalabag ba daw na batas ang mga vloggers, yung mga banateros na tatlo
sino? Banateros? Oy, grabe.
na nag-interview sa kanila? Kasi sabi ng D O J, dapat i-cite in contempt ang mga vloggers na nag-interview dahil binastos nilang korte sa ginawang interview kay Bantag, which is considered to be a fugitive of the state na pinaghanap ng batas. Ano raw yun?
With due respect to my friend, uh, the highest, uh, ano, kay Justice Secretary Remulla. Wala pang kaso si Bantag sa korte. I don't know if there, I know, I do not know if there is one or two or three filed against him. But to my knowledge now, wala pang kaso si Bantag.
Ayan ah, malinaw. Ang sinabi niya, wala pang kaso si Bantag. Ngayon, yung mga tanga sa Facebook, ah, sa Facebook lang naman maraming mga bobo talaga. Oh, yung mga pulpol sa Facebook, yung mga bashers natin, oh, tignan mo. Wala daw kaso eh, kaya nga wanted na kasi may kaso. Ah, uh, uh, considered po <laughs> na wala pang kaso hanggat hindi pa nahuhuli yung uh, pugante at hindi pa po nagsisimula yung kaso. Kumbaga, ni wala pa pong nasiset na court hearing. Kaya nga, sobrang imposible na mayroong contempt of court kung wala pa namang hearing na nagaganap. Una sa lahat, wala pa namang kriminal or yung akusado na nahuhuli. Wala pang proceedings, ni wala pang arraignment. Kapag ka binasahan na po yan ng sakdal, uh, binasahan na po siya ng kung ano yung kanyang kinakaharap na kaso at nagsimula na po yung kaso, ayan, meron na. Yun yung sinasabi ni P R D, hindi pa nahuhuli eh. Hindi ba?
Hmm.
So, kung may mga enterprising na vloggers o newsmen or members of the media who would go to him and interview him and even picture him as a hero, we go to the extreme. That cannot be by any measure con- contemptuous. As a matter of fact, it is the right of the Filipino who is into media, the freedom of expression, the freedom of the press.
Hindi ko maintindihan kung sobrang liit ba ng utak ng ating mga bashers kasi sobrang kapal ng bungo nila. Alam niyo yung tawag sa Amerika eh, mga pea-brain, alam niyo yun, yung mga gamunggo yung mga utak. Kasi sa sobrang gamunggo ng utak nila at protektado yun ng napakakapal na bungo. Ilang beses nang ipinaliwanag yan. Actually, ito na nga kay P R D is just an icing or cherry on top. P R D yun yan. Yung sinabi ni P R D, yan na yun. Yan na yung cherry on top. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa paulit-ulitin. Sabi ko nga sa inyo eh, yung kalaban ni Banat By na si Libayan, sa sobrang hindi niya alam kung paano niya aangguluhan kasi tanga na siya. Pero kung papanigan niya pa yung pagsasampa sa amin ng demanda, eh nuknukan na talaga siya ng katangahan. Kasi nga yung kanyang kakampi na si Attorney Claire na alam natin na kalaban na nga ni Banat By yun, lagi silang nagdidiskusyonan, eh pumabor pa. Nag-cite ng mga batas, pinakita pa sa screen. Malabo eh, wala talaga eh. So kahit anong hanap nila, wala talaga. Si Libayan nga sa sobrang, ayun, tanga na yun ah. Pero hindi, hi, nag-title siya ng Banateros Brothers kakasuhan, tapos ang pinag-usapan niya doon si Tulfo. Kasi wala siyang makitang anggulo. Sila nga, meron silang ano, eh, karapatan na mangbash sa social media. Nire-report ko ba kayo? Hinahide ko ba kayo? Hindi. Karapatan niyong mag-ad hominem. Tulad din ng ginawa natin na karapatan nating magtanong. Actually, nagtanong lang naman kami. Diba? Tinanong lang naman namin siya tungkol sa mga kaganapan. So ang sinasabi ng dating presidente slash dating piskal, pero ito kasi, pa, ano to eh, si P R D, bagsak-bagsak daw to sa eskwela eh. O sige, sabihin na natin, huwag na si P R D, si Koko Pimentel, bar top notcher.
Senate President. Anong sinabi? Anong mga tinanong sa kanya? Hindi ba nautal siya dun? Balita ko nga eh. Ano eh? Pasa eh, pagtayo eh. In-expose na nila. So eto, dating presidente, pinaganda Pilipinas. Ito ang sinabi. Abay, baka naman. Baka naman pe, pwede eh. Ano na lang, pabayaan mo na yan. Prosecutor, dating piskal yan ha. Si, ano, si P R R D. Hindi nyo pa rin naiintindihan na sobrang la- mas malabo pa daw sa ihi ng kakapanak, pa, kakapanganak lang kahapon yung gusto ninyong mangyari. Oh, what is contemptuous doon sa pagpapractice mo ng iyong freedom to express?
Even if there is a filed, uh, filed case against him, and even if he's a fugitive with a record now na may kaso, you can ask question. You are not prohibited by any law or by any regulation that could amount to a contempt of what? Court? Wala pang kaso eh. The civilian, the executive, wala kaming power to cite you in contempt except the quasi-judicial bodies. Mm. Yung mga
Ito, ito na-miss out to ni uh, P R D. Uh, kasi syempre, nag-base lang naman siya doon sa tinanong sa kanya. Uh, hindi niya alam na, or hindi niya alam during this interview na sinabi naman yun ni Boying Remulla na it's not gonna be them who's gonna file cases against us. It's gonna be the court. So, pupunta sila sa korte to talk to the courts, uh, Muntinlupa and Las Piñas R T C, to file case cases of contempt of court against us. Dahil eh, inano daw natin, dahil uh, atin daw pong binastos ang korte. Oh, yun yung, so ito kasi sinasabi ni P R D na ang, which is factual, pwede lang pong mag-ano, mag uh, file ng kaso ng contempt ang mga quasi-judicial, oh, which is korte. Sila lang. Oh. Tama naman yun. Oh. So kita mo, ibig sabihin si P R D nagbase lang din dun sa kaalaman niya bilang isang abogado. Magtataka ako, si Secretary Boying Remulla, abogado naman siya. Abogado naman siya, pero bakit iba yung pagkakaintindi niya sa mga bagay-bagay?
Tapos, ang hawak niya, justice, okay lang. Okay lang kung ang hawak niya eh sandok o kaya talong, ganyan. O kaya kung ang hawak niya eh uh, L T O, ganyan. I mean, I mean, ang problema niyan, meron kang maling pagkakaintindi sa batas tapos nandoon ka sa pwesto na supposedly nangangalaga sa batas. Ayun, ang nakakatakot dun, mga bossing. Ilan pang maling mga desisyon yung kanyang uh, dinesisyonan. At ilan pang mga maling desisyon yung kanyang didesisyonan dahil lamang sa sama ng loob. Dahil lamang sa tampo. Oo, nako, delikado yan mga bossing. Sobrang delikado. Kaya nga, di ba sabi ni ano, sabi ni uh, Senator Zubiri nung nakaraan, yung mga nakapalibot kay uh, B B M, yung mga sekretary niya, na reason kung bakit pumapalpak siya at bumabagsak yung survey niya. Dapat tanggalin niya na. Eh, feeling ko kailangan i-consider or i-revisit eh, yung pagkakaibigan nilang dalawa.
Hearing yung, yung quasi-judicial bodies. Papatawag ka. Pero kung wala, uh, with due respect to the Secretary, I, I, I beg to disagree. We're both lawyers. I know that you are more, you're brighter than me. I'm just uh, using perhaps uh, what I have learned. I'm older than you. This is not to offend you, but I disagree. There is nothing at all that you can, even an iota, even an iota of uh, wrong or misdemeanor, to hold these people liable in contempt.
Palakpak ha? Ano yan, pugante. Kahit sino pa yan, meron niyang malayang pamama, meron siyang karapatan sa malayang pag-express ng kanyang saloobin. At tayo bilang media ay uh, pwede tayong magbigay nung platform, lalo na kung una sa lahat, wala naman siyang ibang malapitan, Uh, sa Banateros lang sila nagtitiwala kasi alam nila pag sa Banateros, may hahatid yung mga gusto nilang ihatid. Kahit naman sino eh, kahit kayo, alam mo, mga congressman, gusto niyo magpa-interview sa Banateros. Oh, si Secretary Boying gusto magpa-interview sa Banateros. Okay lang, go lang yan, walang problema. Message lang po kayo sa aming uh, bossing na si Banat By. Set up natin yan para yung inyo din mga saloobin, ay labas nyo. Galit kayo kay Bantag, o ipalabas nyo. O hindi ba? Kasi kung sa ano, hindi kayo makapagmura sa media, puputulin nila. Dito, murahin nyo kung gusto nyo kasi namura rin kayo eh.
Mm-hmm. It's only Congress who can cite you in contempt. The courts cite you in contempt. Quasi-judicial bodies. Mm. The president cannot cite you in contempt, but he can kill you if he wants. The mayor does not have the power of contempt, to cite of contempt. But the mayor, when I was mayor, I, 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 I cannot, I did not.
Mm. Wag.
I could not cite, wala akong na-cite in contempt. Wala akong power.
Mm-hmm.
Pero, napapatay ako. Tawagin kita, punta ka dito, ayaw pumunta, kay gangster ka, o ayaw pumunta dito, hindi ba kita ma-cite in contempt? O, putang ina, patayin mo. <laughs> Ganun ako. Ngayon, I make no excuses. I make no apologies at all. You like it from my mouth? Okay. If you do not like it, hate me. Wala akong pakialam. Basta ganun ako. Ganun ang pagkatao ko.